Hello mga kananay, maayong buntag kanatong tanan mga kananay. For today's video, mag <clears throat> magluto kitag tinuwa nga burot mga kananay. This is it mga kananay, ang atong burot, burot, burot.
Unsa man? Ngihi ka naman po. Kana apil na. Basta ba? Hmm. Kana. Kare kare patok de.
That's it mga kananay, nalunod na nato ang atong mga isda. Maghuwat na lang kita nga maluto ug mobukal. Isunod nato ang atong gulay mga kananay dayon.
Kulang sa asin. Hapit.
Lo.
Oh. Taman dong. Taman.
Timplahan nato mga kananay ang atong tinula nga burot. Burot-burot mga kananay, isda lang usa ta karon. Isda mga kananay, perting mahala, two hundred eighty ang kilo sa burot. Bitsin gamay. Suka gamay para dili mapanos.
Sige, Lola. Mama ko.
Takban usa nato mga kananay. After a few minutes, ato nang ilunod ang atong gulay. Butangan nato og sibuyas nga dahonan ang atong tinula.
Ako ito wasus.
Ang atong mga green leafy vegetables mga kananay. Alugbati at saluyot ng, ay, este, uh, udlot mga kananay sa kuan,
Palit ko pa. Dali.
Gay.
gay or talbos ng kamote. That's it. Bye-bye mga kananay. Antayin na lang po natin ang ilang minuto hanggang maluto at maluto. Bye-bye. God bless everyone. Bye!